Ito yung ating na-harvest for today. Grabe ang dami oh. Ang dami nating na-harvest na talong. Pero sobrang dami pa doon. Pero ito lang kinuha ko muna. Ito masarap sa pang prito. Itong klaseng talong, ayan. Meron tayong zucchini, Baguio beans, okra at sili. So saktong-sakto ito sa ating lulutuing pinaksiw na isda. So ayan. O, diba? Freshly picked veggies, tapos organic pa. O, saan ka pa? O, diba? Kapag masipag tayo talaga eh, syempre, meron tayong aanihin. O, diba?
Good morning! So, dahil nga magla-lunchtime na, so samahan niyo ako mag-harvest tayo ulit sa ating gulay dahil magluluto tayo ngayon ng pinaksiw na salmon head, ano, dahil meron tayong dinifrost na isda. So ngayon, yun ang uulamin natin pa. Pero syempre, mag-harvest tayo ng gulay, ilalagay natin doon sa ating paksiw, ano. So let's go at samahan niyo ako mag-harvest sa ating garden. So yun ang kagandahan, ano, pag meron tayong garden, although minsan uh, medyo mura sa store, pero yung convenient mo kasi, anytime na gusto mo mag-harvest, meron kang i-harvest, lalo na pag nagsa-start na ito magbunga. Tapos organic pa, no, dahil alam natin kung ano yung nilagay natin doon at wala tayong mga in-spray doon sa ating gulay. Kaya sure na sure na safe yung gulay natin at organic nga. So ayun na nga, at tayo mag-harvest ulit ng ating gulay sa garden. So let's go!
Oh, yung aking farmer. <laughs> Yung aking farmer, oh. Ang aga yan nagigising at ikot-ikot na sa kanyang uh, farm. Oh, ayun. Hindi na siya mahiyain sa camera. Dati, eh, mahiyain. Oh. Vintage yung kanyang blue jacket. Yan. Favorite niya yan eh. Wash and wear. So, anyway, magha-harvest tayo ng okra. Nagsa-start na actually magbunga yung ating okra. So, ayan. Oh, diba? Pero pa isa-isa lang. Ang kagandahan nitong okra, once na mag-start na siyang magbunga, tuloy-tuloy na yan. So, yung okra natin this time, American okra, dahil last year, yung Pinoy okra yung binili natin. I mean, yung tinanim natin. So, ayan. Ayan. Meron tayong apat na harvest. So, pwede na to pang paksiw. Grabe ang laki ng talong natin, oh. Ang bilis lumaki ng mga talong. Ayan.
Maganda ito sa paksiw or sabaw yung maliit. Ito yung magandang iprito. Yan ang laki. So baby pa to siya. Pag hinayaan mo to, lalaki pa to siya. Ating ampalaya, ayan oh, ang taba-taba na. So, nag-start na siyang magbunga actually. Ayan oh, may bunga na siya, ayun. Yung maliit. Ayan, nakita nyo yan. Ayan. Yun yung bunga niya. Ayan, ang dami-dami ng talong. Plus, meron pang talong doon. Tapos yung dito. So, ngayon, dahil nga magluto tayo ng paksiw, kuha lang tayo nitong uh, sili. Ayan, masarap sa paksiw yung maanghang. Pero ito, itong sili na to, gaya ng sabi ko, hindi masyadong maanghang. Ito ang yung super anghang. So, ayan. Tapos itong talong, ah, grabe ang dami oh. Ilagay sa paksiw. Yung ganito lang kaliit. Marami-rami siya. Yan oh, ang dami. Oops, nahulog. Dami. Tapos, ito din ang laki oh. Maganda na to pang torta. Pero hindi ko muna siya kukunin. So, tamang-tama in two days. Yan, malalaki na. Grabe ang daming bunga nito. Yan, oh. Ang laki. Ito hindi natin kukunin. Ito kukunin natin. Grabe ang dami. Grabe, ayun. Puro talong. So, ngayon, mag-harvest din tayo ng ating Baguio beans. Ayan, malalaki na. Kasi hindi pwedeng hindi ito i-harvest kahit hindi pa natin lulutuin dahil sayang naman kung tumanda siya, no? Hindi natin mapakinabangan. So, ayan, marami siyang bunga actually. Ayan. Apat na puno lang ito. Tingnan nyo. Grabing dami. Ayan, oh. So, ayan, natapos na natin, ano, nakuha na natin yung malalaki na. Pero ang dami niya pa ring bunga na maliliit, which is pwede na din harvestin, pero pwede pa yan ng mga ilang araw. So, tingnan nyo naman yung ating pechay, oh, nung last week, ang liit-liit pa, ngayon ang lalaki na nila. Yung ating broccoli, actually na-harvest na ni Hubby yung malaki, hindi na, hindi ko na na-videohan. Hinarvest niya nung isang gabi. So, ayan. So, dito naman na side, yung ating mga sitaw, nagsa-start ng lumaki. Tapos doon sa pinakadulo, yung ating pipino nagsa-start na din magbunga, no?
So once na nagbunga na yan sila at lumaki na, tuloy-tuloy na yan. So tuloy-tuloy na yung pag-harvest natin. So mag magantay lang tayo ng mga ilang weeks ano, and then okay na yung mga yan. Tapos, ayan, yung mais ni Habi, nagsa-start na din siya actually magbunga. Ayan, nakakatuwa. Tapos yung ating talbos, talagang lumago na siya, oh. Ayan. Grabe ang kapal na. Ayan. Oh, 'di ba nakakatuwa? Ating kangkong, okay na okay siya except dito sa dulo, ayan. Sa sobrang haba niya, actually nabali siya. Tapos, ayan, parang namamatay-matay siya. Pero yung nasa paso, ayan, very healthy. Ayan. Tapos dito naman na side, uh, malaki-laki na, oh. Ayan. So, malapit na din ito magbunga, no? So, ngayon, punta tayo dito sa labas, sa gilid, ano. Tingnan natin kung may bunga din yung tinanim natin dito. Ayan. Alright. Ayun. Oh, merong malaking talong. Ayan, kailangan natin to i-harvest. Ayan. Sobrang laki na niya. You know, naipit siya. So, ayan ang laki, oh. Tingnan natin yung ating zucchini. Mabilis kasi itong lumaki. Ayun. Meron na naman siyang bunga. You know. Ayan. Ayan. Kabilis niyan lumaki. Tapos, oh my God. Ayan ulit, oh. Ayan. Tapos ito, ayan. Ang laki. So, ito, kailangan natin itong i-harvest. Ayan. Otherwise, lalo pa yan lalaki. So, ito, may bunga siya. Ayun, maliit. Ayan. Tingnan nyo, oh. Sakto lang. Sakto lang laki. Unlike nung na-harvest natin last time, sobrang laki. Ito, bata pa.
So, dito naman na side, uh, nata- namatay yung isang tanim ko na kalabasa. So, isa lang ang nabuhay, ano. So, may bunga siya dito pero hindi nabuo. Ayan. Nakikita nyo. Ayan. Pero, nag-start naman siyang namumulaklak. Merong nabuo so far. Ayan. Ayan. Oh. Hindi ayos. Kompleto na yung ating pang pinakbit. So, ayan yung ating gulay dito sa labas. Ang sipag magbunga ng zucchini. Parang every week eh, may naha-harvest tayo. So, ayan.
So, ito yung ating na-harvest ngayong araw. Grabe ang dami nating talong. Tapos, hindi ko pa actually na-harvest lahat. So, kung napapansin ninyo, meron akong kinuhang maliit. Yun yung ilalagay ko sa paksiw. Ito, i-ref lang muna natin. Ayan, masarap ito sa prito. Yung mga ganito kalaki. Yung isa naman pang torta, yung mahabang klase na talong. Ano. So, ayan, meron tayong Baguio beans. Sakto din at may bunga yung ating okra. Perfect yan sa ating pinaksiw at yung ating sili. So, ayan. Ito na yung harvest natin. So, malapit-lapit na magbunga yung ampalaya natin at yung ibang gulay, no? So, ayan. O, diba? Free gulay from our backyard.
So, ayan. Ganito pala ako magluto ng paksiw. Ano? Nire-ready ko na yung aking mga ingredients. Tapos, tinimplahan ko na ito and then saka natin ilalagay yung isda. So, itong mga kamatis natin from last year na bunga ng kamatis natin yan. Ang ginawa ko, nilagay ko sa freezer. So, ayan. Last na din yan. May nakita ako sa freezer kanina. So, ayan. Kaya yan ang ginagawa ko pag maraming bunga yung gulay, nilalagay ko sa freezer para pwede natin magamit later on. Ano. So, ayan. Uh, yung bunga ng ating sili, syempre. Tapos, bawang, maraming luya at saka sibuyas. So, naglagay din ako ng black pepper, yung bilog pa or yung buo. Tapos, suka, and then uh, konting asin. Tapos, naglagay din ako ng konting cooking oil. Ano. Tapos, tinimplahan ko na din siya. So, pwede kang gumamit ng seasoning if ever gusto mo. So, ayan na. Tapos, ilalagay na lang natin yung isda and then imimix natin. So, ayan, na-mix na natin yung ating salmon head, ano. So, ilalagay ko na din yung talong dahil nga mabilis lang naman maluto itong isda para sabay-sabay na silang maluto lahat. So, ayan, uh, okay na, ano. So, bilog ko nilagay yung talong dahil baby pa ito. So, depende naman sa inyo eh. Pwede niyo naman hatiin. Pero para sa akin, mas gusto kong uh, lutuin siya ng bilog dahil uh, super lambot pa nito. Dahil baby pa ito kahit mukhang malaki na, ano. So, ayan, lulutuin na natin, ano. So, ihuli natin ilalagay yung na-harvest nating okra kasi sobrang bilis lang nun maluto.
Yan yung ating ulam. Ayan. Fresh veggies sa ating garden.
With, with mango.
Okay. Ang sarap oh, nakakatakam. Oh, 'di ba? Fresh na fresh yung itsura ng gulay. So, paksiw salmon head with talong. Ayan, maanghang yan. With mango. So, ayan. Lunchtime. Kain tayo. Kain.
Ang anghang okra.
So ayan, grabe ang sarap ng ating ulam, ano, manamis-namis dahil nga bagong pitas yung ating gulay tapos maanghang pa.
Sige. Masarap, crunchy pa.
Thanks for watching guys. Bye-bye at kain tayo ulit.